Makabuluhan at sincere ang naging advice ni Ogie Diaz sa P-pop group na BINI nang pakiusapan itong huwag daw muna magpagjowa. Ito ay dahil nagsisimula pa lang ang kanilang kasikatan na sana ay tumagal pa ng bongga. Umiwas muna sa distractions at patatagin ang grupo. Madalas kasi sa iba, pag naalis ang focus sa career, ang ending naliligwak. Eh sayang naman daw. Agree ba kayo dito? Oo naman.
Yes, super agree ako, ah, kasi 'di ba ang S B nineteen parang wala tayong nababalitaang mga love life nila at kung meron man very tago.
Mm-mm.
Ang ibig sabihin, ang focus nila is yung kar oo, ang career nila, 'di ba?
Career, oo. Dapat.
So ganun din sa BINI, mga bata pa naman sila, strike while the iron is hot, ika nga. Kasi oo, sila ang pinakasikat na all
Tsaka,
Female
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 group.
group dito sa Pilipinas,
<clears throat> na P-pop group, di ba?
Mm-mm.
na nandiyan na sila na na ano kumbaga na-penetrate
People.
P-pop sila, di ba?
na rin nila ang ang ano, ang world, 'di ba? So, alagaan na nila 'yan.
Yes. Oo, wag muna mag...
Ang babae pa naman 'pag na-in love, 'di ba?
Oo, wag muna magjowa, no?
Oo.
Pero, tsaka ang mga ano, di ba?
Career muna.
Mga paniseloso. Selo, pagka nara- nalaman na may jowa na pa, ay, parang ayaw na, di ba?
Yes.
Pero yun nga, kung magkaka-jowa ka talaga, mahati attention mo eh. Minsan pag nag-away kayo, eh, minsan hindi mo talaga makukuto, apektado yung trabaho mo, di ba?
Apektado ka, oo.
So, might as well, pero sa kabilang banda, masarap din mag-work na may inspirasyon ka.
Yan, basta mag-focus na lang sila kung
Oo.
Mas, oo.
papaano ano, mas gumaling sila para hindi sila ma-issue na sintonado, para hindi sila ma-issue na 'di ba, na hindi, 'di ba may mga gano'ng
Ah,
Oo, may
issue?
may ganun nga
ganon.
Yung sa mga performances nila, galingan pa nilang mabuti yung ano nila,
issue.
Oo, pero talagang hindi naman natin maiiwasan na marami talagang umaali-aligid na
training nila.
Oo.
mga julaki sa kanila.
Oo, kasi magaganda sila, eh.
Yun nga, in fairness sa
Correct.
Oo.
BINI, magaganda, tas sikat pa, di ba?
At saka minsan
Correct.
Kaya lang, hindi maiwasan.
talaga pag ang puso umandar, no? Mm.
Oh, pero yung nasabi ko, di ba, masarap din magtrabaho na inspired ka.
Correct.
Correct.
Pero ito, kung kaya mong pagsabayin, bot, oh, why not?
Why not?